Tawagin mo na lamang po ako sa pangalang Kokoy. Gusto ko lamang pong ikwento ang dinanas ng aking namayapang ama nung siya ay nabubuhay pa. Karpintero noon ang aking ama dito po sa isang baryo sa may probinsya ng Naga. Kilala sa aming baryo ang aking ama bilang mabait, masipag at maaasahan, lalo na pagdating sa kanyang pagtatrabaho na kahit anumang maaaring pagkakakitaan ay hindi ito namimili basta marangal ang ilalapag sa aming hapagkainan. Kaya madalas ito ang palaging kinukuha sa kahit anumang trabaho. Dahil bukod sa positibo nitong reputasyon ay hindi ito mahal maningil sa kanyang mga serbisyo. Kung kaya madalas ang kanyang mga nagiging amo ay nakakasigurado sa gawa nitong pulido. Nasa ika-anim na ako noon ng elementarya at tuwing wala akong pasok sa aming eskwela ay madalas akong kasama ni tatay kung saan man siya ay may ginagawang proyekto. Na dito po ako natutong kumita dahil gagawin ko naman ay magluluto ako ng pangmerienda at doon ako maglilibot para makapagbenta. Dahil nga sa malinis nitong pagtatrabaho, madalas siyang kunin ng mga kababaryo kapag may gustong magpaayos ng bahay o magpagawa man ng bahay kubo sa dami ng karpintero sa aming lugar. Kaya minsan, hindi maiiwasang makarinig ng hindi maganda sa kapwa na gusto ng ganitong trabaho. Si Mang Doming at Mang Wilson ay magkapatid na kapwa karpintero din kagaya ni tatay. Ngunit matumal at bihira lamang silang magkaroon ng proyekto dahil ika daw ng mga nagpapatrabaho dito ay mas mataas silang maningil at kalimitan mas mabilis pang bumale pero sa pagkatrabaho ay agad gumagarahe. Isang araw, kinumpronta ng dalawang magkapatid si tatay na ika ng mga ito ay bakit naman daw inagaw ni tatay ang inaasahan nilang trabahong magkapatid samantalang matagal na daw nila itong inaawitan at inaantabayanan. Pero sadyang mabait si tatay na imbis makipagtalo ito sa kabila ng nakakapangalahati na ito ng binigay na trabaho ay humingi pa ito ng pasensya sa dalawa. Saka nagsabi sa may may-ari na sila na lamang ang kunin at kami ay uuwi na.
May sakit noon ang isa sa aking kapatid at kailangan din ni tatay na kumita. Pero sa aming paglalakad ay hindi ko ito narinig na nagalit. Bagkus, tumuloy pa ito sa isang kaibigan upang magtanong na baka ay may ipagagawang trabaho na mabuti na lamang ay may naiwang gawain sa kanilang bukid na madali namang nagawa ng tatay nung araw ding iyon. Pero hindi ko po natiis na magtanong dahil kahit ako ay musmus pa lamang noon ay nasasaktan ako tuwing binabraso-braso lamang nila ang mabait kong tatay. Kaya ikako, bakit hinayaan niya lamang na basta na lamang agawin ang sana ay kanyang pinagkakakitaan na ng basta-basta at ganon-ganon lang. Pero napailing na lamang ang aking tatay saka matipid ng ngumiti at bumaling sa akin saka sinabing,
<laughs> Ah, anak, hayaan mo na. Alam mo, sa buhay, hindi natin kailangang palaging makipagtalo. Dahil...
Eh, pero tay, pero tay.
Oh, oh, tamo, kita mo. Kakasabi ko pa lamang eh, huwag makikipagtalo. Tapos sige ka agad, bumabanat ka na agad.
<laughs> Pa- Pasensya na tay, pasensya na.
<laughs>
<laughs> Ang sakit lang kasi, palagi na lang po nila tayong ginaganon.
Hayaan mo na anak, hayaan mo na. Ang importante, manatili tayong mabuti. Umiwas tayo sa pakikipag-away. Pakatatandaan mo anak, walang nananalo sa pakikipagtalo.
Kung kaya, dito ay mas lalo akong napahanga sa aking ama sa pagiging mapagkumbaba.
At saka anak, hayaan mo na sila doon. Ibigay na natin sa kanila ang kanilang nais. Alam mo anak, kasi eh, nasa akin naman na yung bayad nun eh. <laughs> Hayaan mo na sila mapagod doon.
Diyos mio ka naman tatay. Todo-todo promote pa naman ako sa pagiging mabait mo dito sa may kwento ko. Tapos biglang sisirain mo. Naman to.
<laughs> Hindi. Biro lamang. Ito naman oh. Halika na. Baka magsara na yung butika para makauwi na din tayo ng maaga. Halika na. Bilisan mo lakad mo. Baka makita tayo. <laughs>
Pagiging masiyahin. Yan ang isa sa hindi ko malilimutan sa aking tatay. Isang kayamanan ng alaala na kahit nino man ay hindi nila kayang nakawin sa pamilya namin. Pero Ang isang hindi sinasabi sa akin kung kaya ayaw na nito makipagtalo sa salbahing magkapatid ay dahil pinoprotektahan lamang kami nito. Dahil balitang balita sa aming lugar ang kakaibang pamumuhay ng asawa ni Mang Doming. Pamumuhay na di kaila sa ibang matatanda na sinasabing makakaliwa. Labis itong kinatatakutan, iniiwasan na kanilang makaalitan dahil karamihan daw ng mga nakakaharapan nito ay hindi maganda ang kinakahantungan. At bihira sa amin ang di nakakaalam na ang asawa ni Mang Doming ay isang mangkukulam. Balitang balita pa noon ang isang ginang na kanyang nakasagutan dahil lamang sa hindi nagustuhang pagtingin. Na kalaunan ay binawian daw ng kanyang paningin at sumusuka daw ng buhangin. Hindi nagtagal ay namatay daw ito nang nakadilat ang mga mata. Ganito kabagsik ang reputasyon ng sinasabing matanda. Na nakapagtataka pa na kung babanggitin mo daw ang kanyang pangalan o siya ay inyong mapagkukwentuhan, ay agad niya din itong nalalaman. Napakapambihira. Tulad na lamang noong sugurin niya ang isa naming kapitbahay. Pilit nila itong itinatanggi. Pero totoo, totoo ngang napagkwentuhan nila ito nang sila ay nasa may tumpukan habang nagbibilad ng palay. Halos mag-agaw buhay ang aming kapitbahay makalipas ang mga araw na iyon. Naratay ito ng matagal sa may ospital nang dahil lamang sa sariling opinyon. Na mabuti na lamang daw ay nakontra ito ng isang magaling na albularyo. Nakapagtataka. Tila totoo nga. May mata ang lupa. May pakpak ang balita. Ngunit, isang araw, galing kami noon sa may bundok ng tatay ko mula sa pangunguha ng niyog. Balak kasi naming gumawa ng malagkit na siyang ibebenta sa may paparating na piyesta. Tuwang-tuwa ako noon dahil hinding-hindi nalilimutan ng aking tatay na ipasyal kami sa plaza kasama ang buong pamilya. Hindi man kami makabili ng mga nakikita naming magagandang damit at mabusog sa mga masasarap na pagkain. Ang makapanood sa perya ay labis na naming kasiyahan ng buong pamilya, sama-sama.
Labis akong natuwa pa noon ng ika ng tatay ko. Sa wakas, makakakain na daw kami sa may labas.
Wow! Talaga tatay, makakakain na tayo sa may labas. Wow! Sa wakas, masasayaran na din ng fried chicken ng malaking bubuyog yung nalamunan ko. Tapos, yung tinapay nila na puro ketchup, saka malamig na inumin na puro yelo. Tapos...
Oo, teka, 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 teka. Kako, ang ibig kong sabihin, doon naman tayo kumain sa may labas ng bahay natin. <laughs> Ikaw naman, oh, hindi mo pa ako pinapatapos eh. Ang lakas ng imahinasyon mo. <laughs>
Ay, tatay naman oh. Kala ko pa naman eh.
Pero napatigil kami sa aming pagtatawanan habang kami naglalakad. Dahil nakasalubong namin sila Mang Doming kasama ang kanyang asawa. Huminto ang mga ito sa aming daraanan at parang ang mga ito ay humaharang. Naika ni Mang Doming ay iwan daw namin ang lahat ng aming mga dalang niyog dahil sa kanila daw ang mga iyon. Dito ay nainis ako dahil papaano niyang nasabing sa kanila ang mga ito samantalang wala naman silang pag-aaring niyugan dito sa aming lugar.
At saka nagpaalam naman po kami doon sa may may-ari ng lupa. At saka...
Manahimik ka, bata. Usapang matanda ito. Huwag kang sumasabat.
Lalalala. Wala naman sa may script yan eh. Sabi humarang lang kayo eh.
Lintek! Manahimik ka! Usapang matanda ito.
Sasagot pa sana ako, pero tinapik na ako ng aking tatay. Saka matipid nang ngumiti ito at sinabing iwan na namin ang aming mga dalang niyog.
Ha? Pero tay, pa pa paano na yung malagkit? Hindi masarap ang malagkit kung walang gata.
Yaman na anak, yaman na. Iwan na natin ito. Dito, baka sa kanila talaga ang mga ito. Sige na, tama na. Ah, ah eh, pasensya na Doming ha. Hindi naman namin akalaing may niyugan na pala kayo dito. Hindi ako na-inform.
Abat, nangaasar ka ba, ha? Lintek!
Ha? Bakit? Yung mukhang to, mukha bang nangaasar? Nakangiti nga ako, di ba?
Abat, lintek!
<laughs>
Umiling lang ang tatay ko at umalis na kami upang makaiwas sa may gulo. Pero kitang-kita ko ang matalim na tingin ng asawa ni Mang Doming na tila parang nagbabanta.
At magmula nga nung araw na iyon ay hindi na naging maganda ang kutob ko. Dahil makalipas nga ang ilang araw, ito na ang kinakatakot ko. Dahil hindi normal ang pagsama ng pakiramdam ng tatay ko. Labis na nakaapekto ito sa kanyang katawan na ilang trabaho ang kanyang natanggihan dahil sa hindi inaasahang pagdapo ng hindi malamang karamdaman. Kung kani-kanino na kami lumapit para humingi ng tulong para matustusan ang gamot ni tatay. Pero habang tumatagal ay parang mas lumalala pa. Isang araw, nagulat ako nang may kumatok sa aming bahay. Si Aling Lupe, dating kaibigan ni tatay. Nabalitaan daw nito ang kanyang kalagayan kaya agad siyang bumisita sa aking ama. Matapos ang kanilang maikling pag-uusap ay inutusan ako ni nanay na manguha ng mga dahon at iba pang mga habilin. Dahil hindi na makatayo si tatay sa kanyang malubhang karamdaman, ay nais nila nanay na banyusan si tatay gamit ang mga halamang gamot upang guminhawa naman daw ang kanyang pakiramdam. At sa aking pagbabalik ay natigilan ako sapagkat sa may di kalayuan sa aming tahanan ay may nakita akong kung sinong nakatayo. Tahimik itong nakatanaw. Nakasuot ng itim na belo na hindi ako nagkamali sa aking kutob. Tandang-tanda ko ang suot nitong palda at ito din ang kasama noon ni Mang Doming, ang kanyang mangkukulam na asawa. Mabilis akong nag-isip at nadama ko ang pagnanais na makapaghiganti dahil alam ko naman na walang ibang dahilan sa dinaranas ni tatay, kundi tanging sila lamang. At parang nakikisama ang pagkakataon na ang dati kong kinatatakutang bagay ay siya pa palang aking mapapakinabangan. Ang isang malaking bahay ng mga putakte na eksakto namang malapit sa kanyang kinatatayuan. Mabilis akong dumampot ng bato sa kabuong lakas na hinaltak ang goma ng tangan kong tirador na pinatamaan ang bahay ng putakte sa may itaas ng puno.
Sapul, saka matulin akong tumakbo papasok ng aming bahay kasabay ang umaalingawngaw na boses ng kung sino mang matanda na parang hinahabol ng isang batalyong toro papasok sa may loob ng kakahuyan. Pagkarating ng bahay ay mabilis na inasikaso si tatay na wala akong ibang hiniling kundi ang kanyang mabilis na paggaling. Na noon ay hindi ako naniniwala sa mga ganitong kababalaghan na kahit kasi ang pagamutan ay hindi nalunasan ang kanyang karamdaman. Pero heto, heto muli si tatay. Makalipas lamang ang magdamag, gumising ako sa halimuyak ng mainit na kape. Tuwang-tuwa ako dahil dito. Hindi ko na inisip ang magarbong piyesta. Basta lamang, kaming lahat ay magkakasama. Ngunit, nakadama ako ng kaba nang mabalitaan ko na ang asawa ni Mang Domeng ay madalas daw na namamataang umaaligid sa aming tahanan. Wari may magaganap na hindi maganda. Na nagkatotoo nga ang aking kinatatakutan dahil ika nga nila, minsan hindi maganda ang masyadong maging mabait. Sapagkat isang araw, inaya si tatay ni Mang Domeng na sumama daw ito dahil sa isang malaking trabaho. At dahil hindi likas na mapag-isip ng masama ang aking ama sa kanyang kapwa, ay walang pagdadalawang isip naman itong sumama. Lalo pa, ang nais lamang nito ay kumita. Subalit, nang makauwi ito, hindi pa man lumilipas ang isang linggo, ay muling sumama ang pakiramdam ng tatay ko. Ang malusog nitong pangangatawan ay biglang bumagsak. Wari lobong umimpis at nawalan ng hangin. Nasa labis na pangangayayat ay mababakas na ang hulma ng kanyang bungo sa kanyang muka. At isang hindi malilimutang hapon. Tandang-tanda ko pa rin magpahanggang sa ngayon ang mahina, ngunit malambing na boses ng aking tatay kung papaano timplahin ang kanyang kape. Pe, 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 pe. Na maglagay daw ako ng malinis na tubig sa aming lumang takore. Ang nag-iisang takore na pinundar niya mula sa kanyang pagsusumikap at kalimutan ang kanyang sarili. Magpainit daw ako ng tubig at isalin sa kanyang paboritong termos. Ang termos mula sa kanyang kasipagan na maitaguyod ang buhay naming naghihikahos. Kunin ang kanyang lumang tasa Ang tasang mula sa ilang mga munting regalo nang sila ay maikasal noon ng aking nanay na siyang kasalukuyang namang nasa may altar at taimtim na nagdarasal na madugtungan pa ang buhay ng kanyang mabuting asawa. Lagyan ko ito ng isang kutsarang asukal, isang kutsarang tamis na hindi naman kami humihiling ng labis, sapat na ang umaapaw na pagmamahalan, at lagyan ito ng kape. Ang mapait na lasa sa umaga na tangi ding nagbibigay ng lakas at buhay sa aking tatay. Na matapos ko nga itong maitimpla, ay tinapik ako at sinabing bantayan ko daw sa labas ang aking mga kapatid. Na eksakto, bumalik muli ang kaibigan ni tatay na si Aling Lupe, na nakangiti pa ako noon na itinuro na nasa loob lamang ito at nagpapahinga. Ngunit, hindi pa man ito nagtatagal, ay mabilis na lumabas ito at mababakas sa kanyang muka ang galit at lungkot dahil wala na, wala na pala ang aking ama. Ayoko pong maniwala. Ayokong maniwala dahil kausap ko pa nga ito kanina. Ngunit wala na. Talagang wala na. Tuluyan na siyang nagpahinga, hinga, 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 hinga. Hindi na ito muli pang dadaing tuwing gabi na may nararamdaman itong parang pako na tumutusok sa kanyang ulo. Hindi na ito mamimilipit sa sakit ng kanyang tiyan na parang pinipiga at hinahalukay ang kaloob-looban ng kanyang katawan. At hindi na rin ito susuka ng kung ano-anong mga ugat at tuyong dahon tuwing hating gabi. Dahil naitimpla na ang kanyang huling kape. Sir Narrator, noon ay di talaga ako naniniwala sa mga ganitong kwento ng katatakutan at kababalaghan. Pero dahil sa nangyari sa aking tatay, walang makapagsasabi sa akin na hindi ito makatotohanan. Nang dahil lamang sa inggit, pumanaw ang haligi ng aming tahanan. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. At kung inyo pong tatanungin kung ano man ang nangyari sa gumawa nito sa aking ama, ay bahala na ang langit ang siyang humusga at maniningil ang karma. Ma, ma, ma. Maraming salamat po.
Mga kaibigan, um, siguro di muna ako mangungulit sa parteng ito. Nais ko lamang na hilingin sa inyo ang ilang segundo ng pagpikit para sa isang maikling sandali ng pag-aalay ng dalangin. Halina po. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo po kami sa aming mga pagkakasala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo po kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Mga kaibigan, kung kayo po ay napukaw sa naibahaging kwento ng ating tahimik na tagapakinig, ay isang napakalaking bagay po sa akin ang inyong pagpindot ng like, pag-iiwan ng positibong mensahe at ang pagsasubscribe. Maliit na abala ngunit isang napakalaking bagay para tayo ay mas magpatuloy pa. Hangad ko po ang umaapaw na pagpapala, gabay at kasaganahan sa inyong lahat. Manatili po kayong malusog at malayo sa peligro. Ating pakatatandaan, sa totoong buhay, hindi naman talaga nakakatakot ang mga engkanto, maligno, aswang at dyablo. Mas delikado ang ating kapwa-tao. Yun lamang po. Stay safe and fresh, everyone. And always stay awesome. Peace out.